Ito naman ay ang sinend sa atin ni Mando ng Ozamis. Master Mando, no? Mga magagaling sa dama yan. Alright. Ang rules ng kanyang puzzle, unang sulong ang pula, puro tabla naman itong itim. Pag makatabla ang itim, panalo ang itim, mga bossing. Apat lang ang pula, puro piyon. Okay? Oh. Samantalang itim, lima. Oh, pero unang sulong ang pula. Ngayon, oh, wala naman tayong nakikitang ibang solusyon dyan o key move, kundi magpakain ka para makadama siya, no? Saka, oh, ikaw nang bahala, dito ba o dito? Oh, feed the best, dito na lang. Yan. O, dyan na yan pagalingan magbilang, ano, sa itim o sa pula. Siyempre, dumama ang pula, itim ang titira. Wala namang iba, dito lang siya, di ba? Okay. <clears throat> Eh, dito lang ang pula. Pwede siya rito, pwede siya dito. Pwede rin siya dito. Oh, sabi nga ni Sir Mando, maraming variation. Oh, halimbawa, kung dito siya, paano kaya? Oh, dito lang. Paano kung bumaba na yan? Ang usapan kailangan ay hindi makatabla ang itim. Oh. <clears throat> Anong gagawin? Tututukan mo. Iilag, siyempre, no? Kailangan pabayaan yan. Pag ilag, edi ilag ka rin. Oh. Saan siya dito? <clears throat> Pagpunta riyan, ang gagawin mo, papakain mo ito. Yan. Saka ka pupunta sa likod. Oh. Wala siyang pwedeng isulong, no? Pag dito kasi, ubusin tatlo. Oh, tatlo. Okay. Pag dito naman, pwede naman. Kaso dalawa naman. O, dito lang siya babagsak. Di ba? Yan, oh. Pagpunta mo ron, ila-lock ka. Oh. Okay. <clears throat> Punta ka likod eh. Oh. E, paano kung hinayaan niya? Binigay na. Si kainin mo lang. Pag pumunta siya dito, na doon ka na. Wala siyang malusutan. Pag dito siya, dito ka lang. Pag bumaba, ila-lock mo. Ayun. <clears throat> Mga variation, maraming variation. Boss Mando, no? O, ulitin natin. Dami pala nito. Dumama. Dito siya. Dito ka. Okay, kanina dito siya, no? <clears throat> Tinutukan mo. Lumihis. Yan. O dito, ang ginawa, didiretso ka na. Okay.
Paano kung dyan? Hindi, siguruhin mo yan. Walang mapupunta niyan eh. Ilalak. Dito ka lang. Ayun. O, saan siya? <clears throat> Wala siya malusutan, oh. Dito. Dito siya. Eh, ganyan lang. Okay. Balik natin. Marami kasing variation. Kumain ng dalawa. Dito siya. Doon ka. Okay. Ito, nakita na, no? Paano kung dito sa gitna? Tututukan mo. Dito siya, kainin mo. Pag dito siya, wala na. Bibigay, pababa, lock. Oh, hindi nakatabla. <clears throat> Iba pang variation. Kumain, dito siya, dito ka, dito naman. Ayun. Sa ibang variation naman. <clears throat> Pag dyan naman, oh, dito ka naman. Oh, hindi makakilos yun, oh. Kakainin eh. Igagalaw yung isang pyesa ito. Ito, to. Hindi yan. Ito. Yan. Pag ginalaw yan, dito ka. Yun. Dito siya ngayon. O, abante ka doon. <clears throat> Magpapadama. Eh, dito ka muna. Ilak mo siya dyan. Dito siya. Ha? O, dito ka naman. <clears throat> Anong sulong niya riyan? Pag sinulong niya, kakainin ng piyon. Kasi wala yung rules ng obligado dama, no? Dito siya. Dadama lang. Yan, dalawa na yung dama. Nagpakain. Hindi ito ikakain isa. Nagpakain. Doon siya. Dumama. Dito siya. Dito siya. Dito siya. Corner. Okay? Ang rules kasi pag makatabla. Nakadama pero hindi nakatabla. Okay, mga bossing. Oh. <clears throat> May nakikita pa ba kayong ano, tira ng itim para ito ay makatabla? Doon. Tira dito, tira doon. Oh. Dito siya. Oh, dito lang eh. <clears throat> Pag tumira dyan, huwag ka doon. Lulusot yan eh. Oh. Tapos susulong, di mo na maabutan, tatabla yan. Kaya nga, ang ginawa, pagtira doon, nag-timing dito. Oh, di ba? Pag sulong doon, sumulong ulit. Pag sulong doon, dito lang. Kahit ipakain niya to, pumunta siya doon, babalik lang yan dyan. Oh, tira dito, tira naman doon. Pakain, hanggang doon lang. Dadama, dadama din. Dito siya, corner.
Pakain, talo mga boss. O, yun, yung mga variation na nakita ko doon sa ipinasa ni Boss Mando. Dito siya, dito. Dito siya. <clears throat> Dito ka. Yun naman isa igalaw, ito naman. O, pwede yan. O, pwede yan eh. Di ba? Tutukan mo doon. <clears throat> Inilag. O, ubos. O. Dito muna. Umilag ka. Dito siya. Doon ka. Tinutukan mo to eh. Saan titira yan? Pag sumulong dyan, di kainin mo hanggang dulo. Para kain pa siya balik. Ubos. Okay na mga boss. Yan ang ano, nakita ko sa ano, ipinasa ni Boss Mando ng Ozamis. Alright. Salamat, Boss Mando.